Tardes, damas y caballeros. Ayan na. Nag-reach out na yung mga lawyers ni Zaldy Co sa kampo ni President Bongbong Marcos. At ngayon, bina-blackmail nila ang presidente na kung i-expose daw nito or kung i-cancela daw nito ang passport ni Zaldy Co ay marami pa sila video ipapalabas at marami pang dokumento ang i-upload nila or ipopost nila sa social media, sa Facebook page niya. Pero ang sagot dito ni Presidente, "I don't negotiate with criminals." Yan. So, kumbaga, sabi niya, sige, ilabas mo na. Ilabas mo na. Do your best <laughs> in exposing yeah, or linking up the Marcos administration sa mga katiwalian di umano. Give me your best. Parang gano'n, sinabi-sabi na rin niya, give me your best shot. <laughs> So, yan. So, hindi na natin patagalin ito. You have to hear it from the president himself. At nagbigay rin siya ng mga update dito sa effort ng gobyerno to recover. Umabot na daw yung freeze order, umabot na sa 3 billion mga properties. Kasama na dito yung mga eroplano at helicopter ni Zaldy Co na pinadala sa Malaysia. Pero na-trace naman ng gobyerno at pinakwa na, pina-grounded na. Grounded na yung mga eroplano ni at helicopter ni Zaldy Co na sinubukan nila itago sa Malaysia. Okay, let's play itong pagtigas, ha, ni President Bongbong Marcos dito sa very, very clear very, very clear kwan na ginagawang blackmail sa kanya ng kampo ni Zaldy Co. Ha?
Magandang araw po sa inyo lahat. Ito patuloy sa aking pagre-report sa inyo tungkol sa mga development sa mga kaso na hinggil doon sa mga flood control project. At i-report ko po na ngayong araw yung AMLC, yung Anti-Money Laundering Council, nakakuha na po ng dalawang freeze order. This brings the total amount of assets frozen to about 12 billion pesos. Kasama po dito ang mga air asset ni Zaldy Co, ang value mga 4 billion. At bukod pa ron, meron po tayong nakuhang 3,566 na bank account, 198 insurance policies, 247 motor vehicles, 178 real properties, 16 na e-wallet account, at saka air asset na frozen na. Umpisa lang po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people. Meron din pong development, yung ICI at saka ang DPWH, magsusumite po ng ebidensya sa Ombudsman and magrekomenda sila ng kaso ng plunder, anti-graft, bribery, conflict of interest sa walong congressman na may may-ari ng mga construction company na may proyekto sa DPWH. Lastly, meron po akong ibabanggit sa inyo. Nilapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video. I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya.
Yan, galit na ang presidente ha. Ika-cancel pa rin kasi bina-blackmail sila. Na siguro good news ito, baka hindi pa A1 information yung natanggap ni Jonvic Remulla na nakakuha na ng Portuguese golden passport, tawag diyan na golden passport kasi yung mga mayaman lang nakakakuha niyan. For example, kung meron ka 50, 100 to 150 million, meron pa nga kahit pa 500, meron pa nga kahit 25 million.
Sa mga lugar na hindi talaga kilala. Pwede ka mag-invest, pwede ka magtayo ng negosyo, pwede ka mag-donate sa mga arts and ano man mga kuwan nila doon, cultural promotions or mga kuwan nila, mga treasures. In return, bibigyan ka ng passport. Gagawin kang citizen, bibigyan kang visa, ganon. Meron visa, meron passport. Depende sa amount at depende sa lugar. So, unang balita nakuha natin kay Jonvic Remulla ay beyond the reach. I mean, pwede pa naman siya habulin ng Interpol, pero pahirapan na kung totoo nakakuha na siya ng passport. Although marami rin sinasabi sa atin na 5 to 6 months to 8 months ang proseso niyan. Eh, July pa lang una sa US siya. So siguro August pa lang siya nakapunta ng Portugal. So baka hindi pa siya nakakuha ng passport. So kaya ngayon yung lawyer niya nagne-negotiate na sa Malacanang at sinasabi na wag nyo lang i-cancel yung passport ni Zaldy Co, ititigil na namin yung mga expose na ginagawa namin. Pero narinig nyo naman si Presidente, nagmatigas siya. Sabi niya, sige, labas mo na. Kung ano pa man meron po. Okay, nawala tayo, sorry. Sinasabi nga niya na wala siyang nakuha. <laughs> Wala daw siya naambunan, which is doon pa lang wala na. Sira na yung kredibilidad niya kasi imposible talaga maniwala na bagman or carrier boy lang siya. Wala siyang kwan, wala siyang kita. Samantala, yung may nakikipag-deal na siya sa gobyerno. Yung company niya gumagawa na ng kontrat, kumukuha na ng kontrata sa DPWH, ha? Hindi pa man siya naging kongresista. Kumbaga, hindi, wag niya ipagyabang na ang pera niya ay private money kasi hindi pa siya, during the time ni Duterte, hindi pa siya congressman, marami na, iba, in fact, during pa lang time ni Gloria Macapagal Arroyo, marami na siya mga kontrata nakakakuha sa gobyerno. Kaya noon pa man, pinagnanakawan na niya tayo sa iba't ibang infrastructure projects, ha? At Kaya kwan talaga, ha, hindi clearly yung mga yaman niya, ha, or ill-gotten wealth niya ay galing talaga sa atin o pera talaga natin. Yan, ha. So yan po ang update diyan sa issue ng mga expose, walang katapusan na expose ni Zaldy Co, and we will be giving you more updates on this issue. We thank you for joining us in this vlog, and we will be coming back mamaya with more vlogs on other major issues of the day. So mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.